Si Senator Bong. I can I can recognize you after. Yes, there are our colleagues, some of our colleagues want to interpolate our distinguished uh, uh, colleague, Senator Bato de la Rosa, but there are several other colleagues who also want to stand up to give a similar manifestation. Mister President, may we recognize uh, Senator Bong Go. Mister President.
Senator Bong Go is recognized.
Mister President, uh, lubos po akong uh, uh, nababahala sa naiulat na deteriorating uh, health condition ni Tatay Digong. Ayon po sa ulat ng uh, kanyang abogado, uh, minsan po ay hindi na natatandaan ni Tatay Digong mga nangyayari sa kanyang paligid, lugar, petsa o maging kanyang pamilya. Totoo po yun, kahit na bago pa yung, uh, yung kanyang uh, pagkahuli o pag uh, surrender sa kanya ng gobyerno, ay meron na talagang mga bagay-bagay na hindi na po niya maaalala. Mas naalala niya po yung mga old memories dahil na po yan sa kanyang edad. At uh, naalala ko rin po nung bago siya dinala sa The Hague, nagpadala kami ng mga medisina sa kanya, hindi na po uh, tinanggap doon at dalawang beses po kami nagpadala sa kanya, sa kanyang mga kaibigan, ay hindi na rin po tinanggap. Ibig sabihin, sila na po ang uh, gumagamot kay Tatay Digong at hindi na ho natin alam kung paano siya ginagamot doon. At ang kanyang mismo doktor dito ay hindi pa po nakakapunta doon. Yung doktor niya for twenty years dito sa Pilipinas ay hindi pa po nabibigyan ng pagkakataon na masuri siya o makita, makita man lang. Ibig sabihin nito, ang talagang nag, uh, tumitingin sa kanya at nag-aasikaso ay hindi natin alam kung sino po. Mister President, uh, ako po'y lubos rin pong nababahala sa isinagawang welfare check ng mga personnel ng embahada sa, sa the Netherlands kay dating Pangulong Duterte. This action, whether lacking transparency and coordination with the immediate family members or for whatever reason, may undermine the integrity of our diplomatic services. As former president, noon, nung naging presidente po siya, he consistently championed the welfare and safety of our overseas Filipinos, such as the uh, immediate uh, repatriation of Filipinos in distress. Talagang tinututukan niya po ito. Pag meron siya nababalitaan, siya, siya mismo uh, nangunguna.
At uh, ito pong mga provision of legal aid sa mga O F Ws, reintegration support, at pag may inaapi po mga O F Ws, siya talaga mismo nangunguna at nagdidesisyon na i-ban po yung pagpapadala doon dahil ayaw niya pong nasasaktan ang ating mga kababayang Pilipino. Ang hirap pong mapalayo sa pamilya, hindi po nababayaran ang lungkot ng ating mga O F Ws. Pero talagang pinaglalaban po ito ni Tatay Digong. Tatay Digong deserves the same respect and protection he once ensured for others. Kaya naman po, Mister President, I appeal to our colleagues. Uh, matanda na po si Tatay Digong. eighty na po siya sa kanyang edad. Mahina na siya at uh, may mga sakit na rin po. Harmless na po si Tatay Digong sa, sa kanyang sitwasyon ngayon. Mas magiging harmful po kung merong mangyayari sa kanya doon sa The Hague, Netherlands. Ako po'y uh, sobrang nalulungkot at naawa sa sitwasyon ng taong dating naging ama po ng ating bansa na minsan ay nanilbihan sa lahat ng mga Pilipino ng buong puso at uh, may katapatan. Ito ba ang ating isusukli sa taong nagmahal sa atin ng buong puso? Sa totoo lamang po, hindi na, ayaw na niyang tumakbo noong twenty sixteen. Talagang uh, pinilit po ng uh, karamihan po ng ating mga kababayan. At uh, gusto na lang po niyang tumanda at mamuhay po sa Davao City. Sana naman po sa, sa kanyang ginawa sa nakaraang anim na taon ay suklian po natin ng pagmamahal. Ginawa niya po ang lahat para mas nakakalakad po ang ating mga anak sa gabi na hindi nasasaktan, hindi nababastos, at dapat po ay Pilipino po ang humusga sa kanya, hindi po ang banyaga. Kaya patuloy po ang aking dasal para sa kanyang maayos na kalusugan at kaligtasan, lalo na po sa kasalukuyang kalagayan niya na dala po ng kanyang edad. Remember, he is eighty years old na po. Marami na po siyang karamdaman. Sa maalala ko, ako mismo nagpapadala ng kanyang uh, gamot. At nung naging tapos ng, pagkatapos ng kanyang termino, patuloy po akong mismo sinasamahan ko siya. Kahit hindi, hindi po siya nakikialam sa politika. Kahit kailan po hindi siya nakikialam sa politika. Pero nung pagkatapos ng kanyang termino, mismo buwan-buwan po sa kanyang check-up, sinasamahan ko siya. At ako mismo <laughs> nagpapadala pa rin po ng medisina niya. twenty-seven po yun, iba't ibang klaseng medisina ang kanyang iniinom. Ano kaya ang pinapainom sa kanya ron? Yun po ang aking isa sa aking kinababahala sa, sa ngayon. For twenty-four years since nineteen ninety-eight up to two thousand twenty-two, halos three hundred fifty days po out of three hundred sixty-five days sa isang taon, magkasama po kami.
At uh, higit pa po sa tatay ang turing ko sa kanya. Kaya nakikiusap po ako sa mga kababayan nating Pilipino. Pagdasal po natin ang kanyang kaligtasan, pagdasal po natin ang kanyang kalusugan, at ipagdasal po natin ang kanyang kalayaan. At alam ko po mismo, mahal na mahal po ni Tatay Digong ang kanyang bayan at mga kapatid nating Pilipino. Nakikiusap po ako, having said that, Mister President, we appeal to our colleagues na sana po'y mapag-usapan man lang ang resolusyon dito sa plenaryo na na-file po ng iba't ibang mga kasamahan natin, including Senator Robin and Senator Bato. Meron po kaming resolution na na- na-file po. Let us act now and make a stand on this. Nakikiusap po ako sa ating mga kababayan, nakikiusap po ako sa mga kasamahan natin sa Senado. Alang-alang na lang po sa taong nagserbisyo po sa atin, nagmahal po sa bawat Pilipino. Maraming salamat po, Mister President.
Uh, thank you, Majority Leader.
Yes, thank you. Next to also give the his uh, manifestation is uh, Senator Robinhood Padilla, Mister President.
Senator Robin Padilla is recognized.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo, at sa atin pong uh, pinunong mayorya. Bago ko po umpisahan ang aking manifestasyon, meron lang po akong maisang maikling video.
Today, acting on an arrest warrant issued by the International Criminal Court. Now, the I C C alleges Duterte committed crimes against humanity in his brutal crackdown on drugs that killed.
I have seen him, and he's okay, but he's so thin, skin and bones.
Former president's team sought an indefinite suspension, stating that Duterte is supposedly not fit to stand trial. The
This will be prolonged legal proceedings. As I to you continue to serve the country
Ginoong Pangulo, February twenty-five, nineteen eighty-six po nang kinidnap si Pangulong Ferdinand Marcos Senior mula sa Pilipinas patungong Hawaii. Kasabay po ito ng People Power. September seven po, nineteen ninety-three, nailipi, nailipad ang katawan ni Ferdinand Marcos Senior mula sa Hawaii papuntang Pilipinas. November eighteen po, two thousand sixteen, sa isang pribadong seremonya, inilabas ang labi ni Ferdinand Marcos Senior mula sa Ilocos Norte, dinala sa libingan ng mga bayani sa Taguig, Metro Manila, at doon po siya inilibing. Kapag binilang po ang mga taon, magmula po noong nineteen eighty-six papuntang nineteen ninety-three kung saan po siya ibinalik sa Ilocos Norte, pitong taon po yon, pitong buwan. At noong naman siya po ay nailibing, dalawang taon, dalawamput tatlong taon. Ang suma total po, ang ating pong kababayan, ang Pilipinas po ay naghinagpis ng mahigit na tatlumpung taon. Sa ating pong kasaysayan, nakita na po natin ang mapait na halimbawa ng pagkakawalay ng isang dating Pangulo sa sariling pamilya at bayan. Si Ferdinand Marcos Senior ay dinala sa Hawaii noong nineteen eighty-six, kung saan siya po ay pumanaw noong ika dalawamput walo ng Setyembre nineteen eighty-nine. Makalipas ang apat na taon, ay doon pa lamang naibalik ang kanyang mga labi sa Pilipinas at mahigit dalawang dekada po ang lumipas bago siya tuluyang nailibing sa kanyang huling hantungan. Isang sugat po ito na iniwan sa ating kaisipan at kasaysayan. Ngayon po, mga mahal kong kasama, nasa atin po ang pagkakataon. Ang ikadalawampung Kongreso ay may kapangyarihan at pananagutan na putulin ang ganitong siklo. Hindi natin dapat hayaan na muling maulit ang kasaysayan kung saan ang isang naging Pangulo ng Pilipinas ay mawawalay sa kanyang bayan sa huling yugto ng kanyang buhay.
Ginoong Pangulo, ang pagbabalik po kay dating Pangulong Duterte ay hindi maituturing na isang simpleng usapin. Siya ay nagsilbi bilang ikalabing anim na Pangulo ng Republika, na halal ng mahigit ng labing anim na milyong Pilipino at nagdala ng mga patakarang nagmarka hindi lamang sa ating politika, kundi sa mismong pang-araw-araw na buhay ng ating mga kababayan. Maaari po, magkakaiba tayo ng pananaw tungkol sa kanyang mga pulisiya, lalo na po sa kanyang kampanya laban sa illegal na droga at sa kanyang estilo ng pamamahala. He ruled with an iron fist, ika nga. Ngunit, hindi matatawaran ng katotohanan siya ay naging halal na Pangulo, pinili ng taong bayan, at nanungkulan ayon sa ating konstitusyon. Kung meron mang pananagutan, dapat itong harapin dito mismo sa ating sariling bayan, sa ilalim ng ating batas, at hindi sa hukuman ng mga banyaga. Ito ay usapin ng katarungan at kasarinlan. Hindi ba po dapat nararapat lamang na sa sarili niyang bayan siya humarap sa anumang akusasyon, usapin o paglilitis? Sapagkat kung sa ibang bansa siya mapipilitang manatili, hindi ba't para nating ipinahihiwatig na kulang ang ating sistemang panghukuman, na hindi na ito kayang papanagutin o ipagtanggol maging ang isa sa pinakamataas na pinuno ng Republika? Higit po sa lahat, ito po ay usapin ng pambansang dangal ng pagkakaisa. Sa pagbabalik ng dating Pangulong Duterte, ipinamamalas po natin na ang Pilipinas ay hindi nagtatakwil sa sarili nitong anak, lalo ng isang naging pinuno ng bayan. Pinipili natin ang katarungan kaysa sa kapritsyo ng iilan. Ang pagkakaisa ay dapat po nating yakapin, hindi ang hidwaan. Huwag nating kalimutan ang matinding sigalot na pinagdaanan ng isang pamilya upang maiuwi ang kanilang ama. Ang mga kapaitan ng nakaraan ay sapat na pong aral. Tungkulin nating piliin ang pagkakasundo at paggalang sa halip na muling balikan ang isang masaklap na karanasan. Kaya't nananawagan po ako sa ating kagalang-galang na kasamahan, bigyan natin ng agarang aksyon ang resolusyong ito. Senate Res- Resolution Number eighteen. Ipakita po natin na ang Kongresong handang magpatunay na tayo ay magbubukas ng bagong landas tungo sa mas nagkakaisang kinabukasan.
Hayaan natin ang kasaysayan ang magsabi na sa ilalim ng ikadalawampung Kongreso, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay naibalik, muling nakaharap sa kanyang bayan at dito rin nagwakas ang kanyang paglalakbay. Mga mahal kong kasama, ito po ang pagkakataon na huwag nating pa- palagpasin na tayo po dito sa bulwagang ito ang naging susi upang magkaroon ng pagkakaisa sa bayan natin. Tayo po ang magsilbi sa atin nag-umpisa ang tunay na reconciliation dito po sa lugar na ito. Yun lamang po, Ginoong Pangulo.